Marami mga hiwalayan <laughs> lately, tsa, sa news, ano? Pati yung mga kakilala ko, may mga ibang uh, marital issues din na kinakaharap. And then, um, kahapon, maganda rin yung tema natin sa Anong Say Mo, talking about uh, marriage naman dahil papasok sa marriage yung kanyang anak. But again, balik tayo sa mga hiwalayan. May maganda lang akong verse na maybe reminder sa mga mag-asawa. Kasi lagi kong sinasabi to sa mga ikakasal ko, falling in love is easy. Madali namang ma-in love, di ba? Kung talagang sinisinta mo yung, uh, yung irog, eh, ka nga. Pero how to stay in love, ibang kwentuhan yon, ibang diskarte yon, ibang, ibang level of commitment yon. So madali ma-in love, pero paano manatiling in love for the next thirty, forty, fifty years? Yon, kailangan mo ng tinatawag na labor of love. May isang grupo ng mga tao sa Malachi, sa ito po'y huling huling libro sa Old Testament, nagtataka sila kasi naggagawa sila ng mga alay sa Panginoon. Sabi ron, iyak kayo ng iyak, sabi ng Diyos sa altar ng Panginoon dahil hindi niya pinapansin o pinapakinggan yung inyong mga handog. Hindi siya nalulugod sa inyo. At sinabi po yung dahilan, yan ang ating verse ngayon, Malakias two fourteen, tinatanong niyo kung bakit? Sapagkat saksi ang Panginoon na nagtaksil kayo sa asawa na inyong pinakasalan noong inyong kabataan. Sinira ninyo ang inyong kasunduan na magiging tapat kayo sa isa't isa. Bigat naman na to. Ja, ano pa sinasabi ng verse na to? Sabi kasi, hindi nyo tinatanggap yung alay namin. Sabi ni Lord, tinatanong nyo pa. Alam niyo yung may pangako kayong binitawan, yung panghabang buhay sa harap ng Diyos, sa harap ng taong nakasaksi sa araw ng kasal. Minsan di natin namamalayan, unti-unti na nating nalilimutan yung commitment na yon. Sa panahon ngayon, madaling sabihin yung I love you, madaling mag-post and all, pero mahirap panindigan. Maraming relasyon na sisira dahil sa unfaithfulness. Hindi lang sa physical na pagtataksil, kundi pati sa emosyonal, spiritual. Sinabi nga po doon sa Malachi, okay, yung pinakasalan nyo, ito po'y hindi lamang kontrata, yung marriage contract na dinidemand ng L G U nyo, kundi ito isang covenant, isang banal na tipan sa harapan ng Diyos. Ibig sabihin ng tipan, covenant sa Tagalog, ano, uh, English. Ibig sabihin, hindi ito basta-basta piraso lang ng papel na pwedeng baliwalain. Kaya nga po gagawin natin to either sa simbahan o sa isang lugar at iniimbitahan natin ang presensya ng Diyos dahil nandun siya sa kalagitnaan ng kasal nyo. Whether sa West yan ginawa, sa harapan ng judge and all, basta legal na kayong kinasal, ang Panginoon mismo ang saksi sa inyong pangako. Sa asawa mo, kapag nagiging unfaithful po tayo, hindi lang asawa mo nasasaktan, kundi pati ang Diyos, pati anak nyo at mga tao sa paligid nyo. So kung may mga bagay na humahadlang sa pagiging tapat mo sa asawa mo, kasalanan man yan, pride, bitterness, distractions, temptation, balikan mo lang kung bakit mo siya pinili in the first place. At higit sa lahat, tandaan mo kung ano yung pinasok mo. Saksi ang Panginoon sa araw ng kasal nyo at ito isang covenant more than a contract. Examine your heart today. Ikaw na medyo natetempt na, ikaw na nakikipag-chat na at may mga muwa-muwa, chuchup na dyan, mayroon ka bang dapat itama sa relasyon mo? Maging faithful ka lang, kapatid. I, I, I'm not just talking to the men, ano? Maaring babae naman yung unfaithful, but anyway, be faithful, not just in words, but in action. Mahalin mo asawa mo as Christ loved the church by faithfully, sacrificially, and unconditionally loving the church. Ulitin ko po, Malakias two fourteen, tinatanong nyo kung bakit?
Sapagkat saksi ang Panginoon na nagtaksil kayo sa asawa na inyong pinakasalan noong inyong kabataan. Sinira ninyo ang inyong kasunduan na magiging tapat kayo sa isa't isa. Tayo manalangin, Panginoon, mahirap man lunukin ang verse na to, ang salita mo, but it is true na talaga, Lord, pagka kami nagtaksil, maraming taong nadadamay. The decision was personal, but the effect and consequence is communal. Community ang nadadamay. Anak, biyanan, manugang, kapatid, katrabaho. Marami, Lord, nadadamay sa personal namin desisyon na magkasala. Kaya, Lord, nawa, bigyan nyo ng wisdom yung mga taong uh, nadadala ng emosyon sa kanilang uh, mga maling kachat at kakwentuhan. Nawa, Panginoon, maging faithful sila sa kanilang mga asawa dahil ang blessing mo ay naroroon sa mga taong sumusunod sa inyong mga kautusan. Salamat, Panginoon. Ito ang aming dalangin sa pangalan ni Jesus.
Brad Devotions.
Amen.
Today's Reflection with Pastor Jeff Eliscupidez.